Hi guys, dito kami sa Panakuyan. Naliligo kami. Napakarami namin. Ayan, ang aming mga kamag-anak. Ang haba nitong ilog na ito. Hi, Les! Yan, kamag-anak namin yan. Kamag-anak ng aking asawa. Napakalinaw ng tubig. Kaya?
Kayang-kaya yan. Eh, uman kami, tatlo kami ni Tiara.
Yan, gagawa kami ng bilo-bilo. Ayan. Video ito. <laughs> Ayan. Gawa sila ng, ayan, ano nang para dyan magsaing. May naga ano ng gabi, may banana, Kamuting kahoy.
banana, Mulong kahoy.
Dito naman. Ayun, malagkit.
Aba, binutang na na, tapos isandok ito, ho. <laughs> Ay, malinis naman.
Yan o, yan. Mga kamag-anak lang yan. Puro kamag-anak. Ayan yung aking anak at saka asawa. Yung anak ko ay takot na takot lumusong sa tubig kasi nga hindi masyadong marunong lumangoy yan. Eh, malalim po dyan banda, kaya takot na takot yan lumusong. Kaya napakasaya po dito kapag kami po ay umuwi doon sa probinsya ng aking mister. Kami po ay naliligo talaga dyan. Pumupunta kami lagi dyan. Kanyang gawa, kanya-kanyang bilog.
Tanaran sa kay mulo.
Hindi na kailangan ng ano, sangkalan.
Oo. Mars.
Yan, ganyan kami dito pag naliligo sa Panakuyan. Tulong-tulong para may makain. Ayan, gagawa ng bilo-bilo. Ano pa ang bilo-bilo? Doon naman, nag ano ng apoy.
Ako na lang gahinga, may imagine ko rin.
Tapos, yung iba naman, naliligo. Tapos, ito naman.
Pero, banana.
Meron din doon.
Puta na kontrolado. Oo. Gayon.
Kalikasan. Parang sinadya. Ayan o, ang ganda. Hanggang dulo po yan. Hanggang dulo. Napakalawak po niyan.
Bumabalik ako. Ayun na, pupunta siya. Pupunta siya doon.
Ayan po, nagluto po ako ng 3 kilong pansit sa bahay at dinala na namin dyan sa ilog para may pagsalo-saluhan po kami. Yung iba naman, nagdadala ng mga tinapay, tapos gumagawa ng ginataang bilo-bilo. Napakasaya po.
20, 20 lang, 20,
Kahit na minsan-minsan lang tayong nagkikita, mga kamag-anak, eh, masayang-masaya po kami kahit sa simpleng salo-salo lang. Napakasaya po.
Waterproof pa.
Ayan po, pinamamahagi ko na at talagang nagkasya din naman kasi yung iba naman nagdadala ng ibang pagkain. Ayan po. Nakakatuwa lang kasi kahit na minsan lang tayo nauwi ng probinsya, kahit papaano, eh, na-share din natin sila na kahit pansit man lang.
Pa, kuha ka plato to, oh.
Ha?
Ha?
Iba yung dalin bilog, te. Ate, yung dalin.
Kay Tintin pa.
Oo.
Ato.
Kay Mare. Kay Ruby.
Ha?
Oo, te. Si Tintin pa, ah.
Tirente, ang pero
Nicole at si Missy.
Dalawa kayo? Tatlo.
Tama nga, doon, doon.
Auntie, tama. Thank you. Mes!
Eh, mo nga.
Liya?
Pansit. Tulak kita na.
Sige na ako man.
Tira ka tino. Ayo.
Iba yung kay Tenten.
Oy.
Ha?
Si Ruby, si Ning.
Si Mark kami.
Ate Neng. Ate Neng. Ba yung tinapay?
Neng, Liya.
Aba, pansit.
Happy birthday sa may handa.
Happy birthday. Salamat sa pansit. Happy birthday. Nakatira ka sa'yo.
Mukhang ha? Happy birthday. Yung nga. Tatlo kita. Ay, ino ran?
Nato. Sampu-sampu lang!
Mining.
Neng! Naubos! Neng, ikaw, Neng! Sa akin.
Anak mo. Anak mo, wala. Ano na?
Uncle! Hoy.
Okay lang. Bagay naman. Toy! Pansit. Nako. Ko video.
Yan. Bilo-bilo naman.
Ay, inuharan mo. Oh. Ikaw lang gago. Uy, ikaw lang gago doon. Ikaw lang.
Ikaw, May.